Yan na. Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku, maniwala ka, hihilain ko yan. Kaka, magkatumba-tumba na. Pero hihilain ko yan.
Yan. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, eight o'clock, sir, eh. eight thirty na, sir. Oh.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya. On record.
Ako, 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 ako nag-request.
No, sir, on record.
Ako ang humingi ng thirty minutes.
On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mister President, hindi darating yon kasi hindi mangyayari yon.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Hindi nga mangyayari yon.
Kasi ayaw niyo, kasi ayaw niyong
Magdadala ng
Please, Mister
papasukin.
gamit.
President.
Kasi ayaw niyong papasukin.
Ayaw niyong papasukin.
Ba, grabe, deprivation naman, abuso naman yan.
Just, just, just,
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, eighty anyos.
oh well, kung, kung, kung ganun, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, eh, ikaw, hindi mo pinapa, hindi mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my order. Yes, sir. Upon my order, sir.
Ah, ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
He, they can, they can, they can visit you at your detention center, sir. Please.